Viral ngayon sa social media ang isang elementary pupil sa Lupon, Davao Oriental habang nanananghalian sa loob ng kanilang classroom. Ang ulam nito ay dahon ng sibuyas, toyo at may halong mantika.
Ako ang inahan ni Jalanie Saripada na usa ka bata nga nag-viral sa mga video tungod sa kakrisis sa panahon. Mao to nga nagsud-an siya sibuyas kay ato nga time. So para dili lang jud siya maka-absent, nangita siya pamaagi na magbahog siya tuyo with mantika, tapos gidagdagan na lang niya og sibuyas dahon.
Ako diay ang science teacher ni Jalanie. Nakuha nako ang video after, during recess time. Napansin nako si Jalanie lang gyud kay siya ra gyud nalahi og sudan ang uban manok ana, isda or hotdog. Siya man go sibuyas dahon. Tas ako naa man jud TikTok account dugay na for since 2017 ba. Tapos the following day nag-viral. Dako ko nung pasalamat sa Brigada, kay Senator Bong Go, kay inyo yung napansin tapos natabangan ninyo si Jalanie.
Kana, di ba, ingon ni Senador, get into sports, stay away from drugs. Ah, sus. Ala ka. Ha? O, kana, gamiton nimo na sa pag-eskwela nimo, ha?
Si Jalanie, isip ako ang estudyante, buutan gyud siya nga bata, dili na siya muhulat pagsuguon, tapos responsable, unya masking wala sila kuryente sa ilang balay, ang iyang mga assignment, maobserbaran nako nga sa classroom gyud niya ginahimo ang iyang mga assignment. Nakita nako nga porsigido gyud siya nga mo eskwela maskin pa sa ilahang kalisod. Buutan gyud nga bata.
Kanimo Senator Bong Go, unang-una magpasalamat gyud ko kay Allah tungod kay gikuhit intawon niya ang imong kasing-kasing na motabang namo. Nimo taon mapansin ug malingi. Dili lang man kabalo ko nga dili lang sa ang akong anak ang dapat nimo nga tabangan ug dili lang pod ang akong anak ang naingon ani. Pero manghinaot ko na sa imong kaayo daghan pa kung tagmatabangan pa nga lain pang mas labaw pa kay Jalanie.
Senator Bong Go, daghan kay salamat sa imong tabang sa mua. Unta makatabang po kang laing mga tao na nanginahanglan pud og tabang. Ug kaning cellphone na imong gihatag sa akoa, kailangan jud nako ni sa akong pag-eskwela og ang saad na ako kay magtarong kog eskwela para makahuman kog eskwela. Daghang salamat kay Senator Bong Go.
Mao gyud ang ako unahon. Unahin ko po yung pagsiservisyo, lalong-lalo na po sa mga mahirap nating kababayan. Mao gyud ang akong unahon pirmi.